Hello and good day. Simpleng paggisa ng gulay na mayroong mushroom at dried shrimp plus garlic. Yan ang ating mga sangkap. Stay tuned. Mm-hmm. Oil para sa paggisa ng garlic. At ang ating dried shrimp. Plus mushroom. Gisa-gisa lang. Lagyan natin ng konting tubig galing sa binabad natin na tuyong hipon. Mm-hmm. Lagay natin ang maraming cabbage. Mapa cabbage ito. Oops. Oh, madaming nabagsak sa labas. Isa lang pala. It's okay. Yan. Slow lang natin yan para hindi na natin dadagdagan ng sabaw. Asin at M S G. Kunting M S G at asin. Salt. Yan. So, balikan ko kayo pag okay na ito. Yan, balikan natin. Diba? Konti na lang. <laughs> Konti na lang natira. So, okay na ito. Ready to serve na tayo dyan.
And dyan natin iserve. Easy lang na pamamaraan ng pagluluto ng gulay na naman. Diba? Gisa-gisa lang. And thank you for joining me sa ating simplihang pagluluto ng gulay na ito. Ganyan siya. Bye-bye and God bless us all. Salamat!